Isipin mo, bigla kang nagising sa umaga at nakita mo sa iyong bukid na may mga forms ng malalaking bilog at kakaibang hugis na gawa sa mga tanim mo. Wala naman yan kagabi. Walang bakas ng paa, walang ingay sa gabi, basta na lang ito sumulpot. Nakakatakot, di ba? Ano kaya ang dahilan nito? Yan ang misteryo na tatalakayin natin ngayon. Welcome back sa KnowPH, ang iyong channel para sa mga kwentong puno ng misteryo at katotohanan. Ngayon isasama ko kayo sa isang paglalakbay sa mystery ng laganap na pagsulpot ng crop circles sa iba't ibang parte ng mundo. Ito yung mga kakaibang patterns sa mga bukid na lumalabas na lang bigla-bigla na para bang may gustong sabihin na lihim na mensahe. Susubukan nating alamin ang mga kwento sa likod nito kasama ang mga totoong tao at mga lugar na sangkot. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Una, pag-usapan natin kung saan nakita ang mga crop circles na ito. Marami nang naitalang sightings ng crop circles at talagang laganap na ito sa buong mundo. Ang ilan sa mga listahang bansa ay U K, Germany, Netherlands, United States, Canada, China, India, at sobrang dami pang sightings around the world. You may check sa internet at magugulat ka talaga at mahihiwagaan kung saan ba talaga nagmumula ang mga ito. Let's give an example. Sa Wiltshire, England, ang mga magsasaka sa Alton Barnes overnight ay bigla na lang nakita ang kanilang wheat o barley fields na may malalaking circle formations na talagang perpekto ang gawa. Hindi lang simpleng bilog, ha? May mga komplikadong disenyo tulad ng spiral o fractal patterns na para bang ginawa ng matalinong or advanced na bagay. Sa Avebury, may nakita silang hexagonal shape na may swirl sa loob na nagpapaisip sa mga tao kung paano ginawa yon sa loob ng isang gabi lang. Walang bakas ng tao, walang nasirang tanim sa paligid. Parang may lumapag na invisible na bagay at nag-iwan ito ng marka. Ngayon, sino ang mga taong sumubok na alamin ang misteryo na ito? Isa sa kanila si Terence Meaden, isang meteorologist na naniniwala na baka gawa ito ng kakaibang hangin o plasma vortex. Nag-organisa siya ng grupo na Circles Effect Research para suriin ang mga ito. Dumating sila sa mga field sa Wiltshire at nang tiningnan nila ito ng malapitan, napansin nila na ang mga halaman, karaniwan wheat, barley o cornfield, ay nakahiga at nakayuko sa lupa ng pantay-pantay, pero hindi sila durog o nabale. Sa halip, parang banayad silang itinupi sa iisang direksyon, na para bang may dumaan na hindi nakikitang enerhiya o malakas na puwersa ng init na nagpayuko sa kanila.
Habang nag-iimbestiga, may mga kwentong nakakatakot din na lumabas mula sa residente ng lugar. May mga ilang saksi na nagsasabi na bago lumabas ang crop circles, ay nakakita muna sila ng mga liwanag sa langit na lumilipad ng sobrang bilis pero wala itong tunog. Imagine this, gabi na, madilim ang bukid, tapos may mga liwanag na napalipad-lipad na hindi mo naman talaga alam kung ano ang mga ito at lalong hindi mo rin alam kung ano ang kakayahan nito. Nakaka-tense, di ba? Para bang may advanced na nilalang na nagmamasid sa atin sa itaas. Isa pang researcher si Colin Andrews na nagtatag ng Circles Phenomenon Research. Siya yung tipo na naglakbay sa buong England para tingnan ang bawat crop circle. Sa isang lugar sa Hampshire, nakita niya ang isang malaking formation na parang mandala art at nang suriin niya, may kakaibang magnetic field daw doon. Ang mga kompas ay nagwawala at ang mga tao na pumapasok sa loob ay nakakaramdam ng hilo o kakaibang pakiramdam. May kwento patungkol sa isang farmer sa Gloucestershire na pagkatapos lumabas ang circle sa kanyang field, ang mga hayop niya ay ayaw nang lumapit doon. Parang natatakot at umiiwas sila. Ano kaya talaga ang nangyayari? Baka may enerhiya na nananatili o baka may nakakatakot na presensya na iniwan. Hindi lang sa England ito nangyayari, kundi sa buong mundo may mga crop circles. Sa Switzerland, sa isang golden wheat field, lumabas ang isang crop circle na parang corolla ng bulaklak na nagpapaisip sa mga lokal na magsasaka kung ano ang dahilan. Sa Germany, Bavaria, sa lugar na Mammendorf, may nakita silang isa pang pattern na komplikado na para bang mensahe mula sa ibang mundo. Isang researcher na si Andreas Muller na sumuri sa maraming crop circles, nagsabi na may katibayan na hindi ito gawa ng tao. Naghanap siya ng mga sinaunang record at nakita na may katulad na kwento sa iba't ibang kultura. Pero habang mas malalim ang kanyang pag-aaral, mas lumalakas ang tensyon. May mga gabi na habang naghihintay sila sa field, naririnig nila ang kakaibang humming sound, parang vibration mula sa lupa. Nakakatakot, di ba? Para bang may mensaheng gustong iparating sa kanila. Si Pat Delgado, isang retired radar expert, ay naniniwala na may totoong misteryo sa mga crop circles. Siya yung sumulat ng mga libro tungkol dito at nagsabi na ang ilang patterns ay may perpektong geometry na hindi kayang gayahin ng ordinaryong tao. At nang suriin niya, ang mga halaman sa loob ay may pagbabago sa cells, parang na microwave o something.
May isa pang investigator na si William Levengood, isang biophysicist mula Amerika. Pinadala sa kanya ang mga samples mula sa iba't ibang crop circles at nakita niyang ang mga nodes ng halaman ay namamaga, parang may init na dumaan. Sa kanyang crop experiments ay kinumpirma niyang hindi ito gawa ng simpleng pisikal na puwersa, kundi ng isang advanced technology. Sa Australia at Canada naman ay may mga katulad din na sightings. Sa isang field sa Canada, lumabas ang isang pattern na parang solar system at ang mga lokal ay natakot dahil wala din itong malinaw na paliwanag. Si Nancy Talbot naman, mula sa B L T Research Team, naglakbay doon at kinumpirmang may kakaibang radiation levels. Habang mas malalim ang kanilang pag-aaral, mas lumalaki ang misteryo. May mga saksi din na nagsasabi na nakakita sila ng mga unidentified flying objects or U F Os bago lumabas ang crop circles, isang experience na nagmamatch sa witnesses from England. Imagine, madilim na gabi, tapos may mga liwanag na lumilipad, tapos overnight, kinabukasan, may mga patterns na sa bukid na kasing laki ng football field. Ano kaya ang koneksyon? Alien ba? Or natural phenomenon na hindi pa natin naiintindihan? Si Lucy Pringle, isa pang expert, nag-collect ng mga photos ng crop circles mula sa buong mundo. Sa kanyang karanasan, may mga tao na pumapasok sa crop circles at nakakaramdam ng peace, pero may iba naman na nakakaramdam ng matinding takot o hindi maipaliwanag na pakiramdam. Mayroon din mga reports sa ibang countries kung saan, pagkatapos ng crop circle, ang mga hayop ay nagkakasakit at nagkakaroon ng strange behavior. Ganon din sa mga tao, nakakaramdam sila ng kakaibang sakit na para bang may negative energy na nananatili sa paligid. Ano nga kaya ang totoong purpose ng crop circles? At sino ang may likha nito? Bakit paulit-ulit silang lumalabas? May mensahe ba ito na gustong ibigay sa atin? Ang lahat ng yan ay isang malaking question mark until now. At dito nagtatapos ang ating kwento sa mga crop circles. Ano kaya talaga ang nasa likod nito? Kayo, ano ang opinion nyo dito? Paki-comment ang mga sagot nyo sa ibaba. Salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, paki-click naman ang like at subscribe dyan, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating videos na siguradong magugustuhan mo. Hanggang sa muli, ito po si Kuya Kaloy, ang inyong host, at magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.